Bucks ginaya nga ang depensa ng Lakers kay Haliburton. Katakot naman ang nangyari sa isang Pacers player. Benedict Mathurin finlexan si Giannis sa harap niya. Labanan ng best offense sa N B A, number one na Pacers versus number two na Bucks. Tingnan natin ano mangyari. Abay, first quarter natin, explosive start para nga sa home team na Milwaukee. At may eleven point lead agad sila sa pag-uumpisa ng laban. At itong ang opensa ng Pacers ay nahihirapan sa unang mga minuto dito sa first quarter. Umabot pa nga sa fourteen points ang kalamangan nila Giannis, pero Tyrese Haliburton to make over na para sa kanyang koponan. Tumulong na rin ang ibang teammates niya, kaso Malik Beasley uminit nga mga idol, binalik niya sa fifteen ang lamang ng kanilang team. Tapos katakot pang bagsak dito na Isaiah Jackson mga idol, ang taas pa naman ng lipad. Pero mukhang okay lang naman dahil gusto pa ngang awayin si Portis after nyan. Sa last minutes natin mga idol, Pacers gumawa ng run at kanilang dinikit ang kanilang sarili thirty-two to twenty-five sa Milwaukee. Second quarter natin, Pacers second unit patuloy lang sa magandang paglalaro, nababa nila sa dalawang kanilang hinahabol. Nagflex pa dito si Benedict Mathurin kay Giannis after ng and one. And eventually lumamang nga sila mga idol at ang Bucks naman dito ngayon ang nahihirapan sa kanilang opensa. Pero hindi na rin naman na nagtagal at ang dalawang koponan ay nagpalitan nga ng baskets, nagsagutan, lumabas ng magandang opensa ng dalawang team at palitan nga sila mga idol. Pero sa huling mga minuto, ang home team kumuha nga ng eight point lead, napa-timeout ang Pacers dyan dahil ginaya nga ng Milwaukee Bucks ang depensa ng Lakers kay Haliburton. Dino-double team at biniblitz nga mga idol. And so far, effective nga yan. After two quarters, sixty-two to fifty-six ang ating scoring. At sa ating third quarter naman, quick back and forth ang two teams pero ang Milwaukee Bucks maintains their lead at si Tyrese Haliburton mga idol so far, hirap nga sa paglalaro dahil sa depensa ng Bucks na ginaya nila sa Lakers. And then grabe mga idol ang play dito ni Khris Middleton, one hand lang mga idol, ten point lead ng Bucks. At hanggang sa pinaabot na nga ng Milwaukee sa double digit ang lamang nila mga idol, fifteen points na nga yan. Pero Tyrese kahit papano nakatulong na sa kanyang team. Tapos once again ang second unit pa ng Pacers, pinwersa ang Bucks defense. Successfully nga nilang nababa sa dalawa na lamang ang kanilang hinahabol after then dito ng nice pass ni Tyrese Haliburton. At sa fourth quarter naman natin, lumamang na ang Pacers sa laban pero agaran din naman binawi yan ng Milwaukee and the nice footwork and dunk pa ang ginawa dito ni Giannis. Naging back and forth nga ang fourth quarter natin mga idol, walang team ang gustong hayaan na lumayo ang kalaban nila. Score natin ninety-eight to ninety-seven with seven minutes left. Pero eventually lumamang nga ang Pacers one oh five one oh one dahil kay Mathurin at Haliburton. Timeout ang Bucks, tas pinalayo pa ni Haliburton ang kanyang team after ng four more clutch points niya. Humabol pa ang Milwaukee pero kinapos na nga sila. Panalo ang Pacers. Ginaya man ng Milwaukee ang depensa ng Lakers mga idol pero hindi nga completely nagaya. Mali ang kanilang rotation kaya't si Haliburton eventually ay bumalik nga sa kanyang magandang paglalaro. Dinala ang kanyang team sa panalo.